Narinig mo na ba ang kwentong magbabago sa inyong pananaw tungkol sa mga unang tao na sumamba kay Jesus? Hindi mga pari mula sa Jerusalem, hindi mga Israelita na naghihintay sa Mesiyas, kundi mga dayuhang matalino mula sa malayong lupain ng Persya at Babylonia. Mga lalaking naglakbay ng libu-libong milya, sumusunod sa isang bituing hindi nila lubos na nauunawaan, ngunit alam nilang magdadala sa kanila sa pinakamahalagang tagpuan ng kanilang buhay. Sa mga sinaunang akademya ng Persya, kung saan nagtuturo ang mga pinakamagagaling na astronomo at pilosopo ng kanilang panahon, may mga lihim na nakatagong kaalaman tungkol sa mga propesiya ng mga Hudyo. Mga taong ito ay hindi basta-bastang manghuhula o salamangkero. Sila ay mga respetadong guro, mga tagapayo ng mga hari, mga eksperto sa kalawakan at sa mga banal na kasulatan ng iba't ibang bansa. Paano nga ba nila nalaman ang tungkol sa pagdating ng hari ng mga Hudyo? Mga siglong nakalipas bago pa ipanganak si Jesus, si Daniel, ang propetang Israelita, ay naglingkod sa palasyo ng Babylonia at Persya. Doon ay nagturo siya ng mga propesiya tungkol sa hinaharap, kasama na ang pagdating ng isang Mesyas na maghahari hindi lamang sa Israel, kundi sa lahat ng mga bansa. Ang mga aklat ni Daniel ay naging bahagi ng mga pag-aaral sa mga paaralan ng Oriente. Isang gabi, habang nag-oobserba sila sa kalangitan tulad ng kanilang ginagawa tuwing gabi, nakita nila ang isang kakaibang bituin. Hindi ito ordinaryong bituin na nakasanayan nilang makita. May kakaibang liwanag ito, may kakaibang galawan, parang may buhay at may layunin. Sa kanilang mga luma at sagradong aklat, nabasa nila ang propesiya. Lalabas ang isang bituin mula kay Jacob at babangon ang isang setro mula sa Israel. Mga linggo silang nag-aral, nagdiskusyon, at nagdasal. Hindi biro ang paglalakbay mula sa Persya hanggang sa Jerusalem. Mga buwan na paglalakbay sa gitna ng disyerto, kasama ang mga karawan na puno ng mga regalo, kasama ang mga alipin at mga bantay. Mga araw na walang makikitang kabihasnan, mga gabi na tanging mga bituin lang ang magsisilbing gabay. Ngunit hindi sila nag-atubili. May nagsasabi sa kanilang puso na ang paglalakbay na ito ay magbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Habang naglalakbay sila, ang bituin ay patuloy na gumagalaw sa harap nila. Hindi ito tumitigil sa isang lugar. Umuusad ito tuwing umaga, tumitigil tuwing gabi, para bang may kamalayan, para bang may misyon. Ang mga tao sa mga lugar na pinadadaanan nila ay nagtaka. Sino ba ang mga dayuhang ito? Bakit sila sumusunod sa isang bituin? Ano ang hinahanap nila sa malayong Jerusalem? Sa kanilang mga puso, alam nila na hindi lang simpleng paglalakbay ang ginagawa nila. Ito ay isang pilgrimage, isang banal na paglalakbay tungo sa pinakamahalagang sagot sa lahat ng kanilang mga tanong tungkol sa Diyos, sa buhay, at sa kahulugan ng lahat ng bagay. Mga taong nagbigay ng kanilang buhay sa pag-aaral ng mga hiwaga ng kalangitan, ngunit ngayon ay nadarama nilang ang pinakamababaw na hiwaga ay malapit na nilang mahahanap.
Ang kanilang mga kamelo ay pagod na, ang kanilang mga alipin ay nagsisimula ng magreklamo, ang kanilang mga supplies ay nauubos na. Ngunit ang bituin ay nanatiling malinaw sa kalangitan at ang kanilang determinasyon ay lalong lumalaki. Alam nilang malapit na sila. Alam nilang ang lugar na pupuntahan nila ay magbabago sa kanilang buhay magpakailanman. Sa huling araw bago nila marating ang Jerusalem, tumigil ang bituin sa isang lugar. Hindi na ito gumalaw. Nakatayo lang ito sa kalangitan, nakangiti sa kanila, para bang nagsasabing, "Nandito na kayo. Ang hinahanap ninyo ay nandito na." Karek pagdating nila sa Jerusalem, nagsimula ang isang political at religious na kaguluhan na hindi nila inaasahan. Ang tanong nila sa mga tao ay simple. Nasaan ang bagong haring Hudyo na ipinanganak? Nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang sambahin siya. Ngunit ang reaksyon ng mga tao ay hindi simple. Nagtaka sila, nag-usapan, at nagkaroon ng takot. Si Haring Herodes, ang self-proclaimed na hari ng mga Hudyo, ay lubhang nagalit nang marinig ang balitang ito. Sino ang gustong pumalit sa kanya? Sino ang batang ito na tinatawag nilang hari? Ang taong ito ay kilala sa kasaysayan bilang isang malupit na diktador na pumapatay sa sinumang banta sa kanyang kapangyarihan. Napatay na niya ang kanyang sariling mga anak dahil sa takot na baka sila ang kumuha ng kanyang trono. Tinawag ni Herodes ang lahat ng mga pinuno ng pari at mga eskriba ng bayan. Saan ba dapat ipanganak ang Mesiyas? Tanong niya sa kanila. Walang pag-aalinlangan, sumagot sila. Sa Bethlehem ng Judea, dahil ganito ang nakasulat sa propeta, at ikaw, Bethlehem sa lupain ng Huda, hindi ka pinakamaliit sa mga prinsipe ng Huda, sapagkat mula sa iyo ay lalabas ang isang pinuno na magiging pastol ng aking bayan na Israel. Nag-isip si Herodes, kung totoo ang sinasabi ng mga magong ito, kung may bagong hari talagang ipinanganak, kailangan niya itong hanapin at patayin bago pa ito lumaki. Tinawag niya ang mga mago sa lihim at tinanong kung kailan eksaktong lumitaw ang bituin. Gusto niyang malaman ang edad ng bata para sa kanyang masamang plano. Pumunta kayo sa Bethlehem at hanapin ninyo ng mabuti ang bata, sabi ni Herodes sa mga mago, ngunit may ngiti sa kanyang mukha na hindi totoo. Kapag nakita ninyo na siya, balitaan ninyo ako para makapunta rin ako at masamba ko siya. Ngunit sa kanyang isip, balak niyang patayin ang bata kapag nalaman niya kung sino ito. Ang mga mago ay umalis mula sa Jerusalem patungo sa Bethlehem. Muling lumitaw ang bituin sa kanilang harapan at natuwa sila ng malaki. Hindi nila alam ang mga masamang plano ni Herodes. Ang kanilang puso ay puno ng excitement at antisipasyon. Malapit na nila makikita ang bagong hari.
Pagdating nila sa Bethlehem, tumigil ang bituin sa ibabaw ng isang simpleng bahay. Hindi ito palasyo, hindi ito mansyon, simpleng tahanan ng mga ordinaryong tao. Nagtaka ang mga mago. Dito ba nakatira ang hari ng mga Hudyo? Sa simpleng lugar na ito, pumasok sila sa bahay at nakita nila si Maria, ang ina, kasama ang sanggol na si Jesus. Walang korona sa ulo ng bata, walang mamahaling damit, walang mga alipin na nag-aalaga. Ngunit nang tignan nila ang mata ng sanggol, naramdaman nila ang isang kakaibang presensya. Parang nakita nila ang kaluluwa ng Diyos sa mga mata ng batang iyon. Doon, sa harap ng simpleng pamilya, nagpatira pa ang mga pinakarespetadong matalino ng Oriente. Inilabas nila ang kanilang mga regalo, ginto, simbolo ng pagkahari, incense, simbolo ng pagkapari, at mirra, simbolo ng kamatayan at pagkakahandog. Hindi nila alam na ang mga regalo na ito ay propesiya ng buong buhay ni Kristo. Ang pagsamba nila ay tapat, malalim, at puno ng paggalang. Mga taong sanay na sambahin ng iba, ngayon ay sumasamba sa isang sanggol sa Bethlehem. Ang gabi pagkatapos ng kanilang pagsambahamay, naging isang turning point na magbabago sa kanilang buhay magpakailanman. Sa kanilang tulog, nagkaroon sila ng mga panaginip na hindi nila makakalimutan. Hindi ito ordinaryong panaginip, ito ay direktang mensahe mula sa Diyos, babala tungkol sa mga masamang plano ni Herodes. Sa panaginip, nakita nila ang totoo tungkol kay Herodes. Nakita nila ang kanyang galit, ang kanyang takot, at ang kanyang balak na patayin ang sanggol na Jesus. Nakita nila ang hinaharap, mga anak na mamamatay sa Bethlehem dahil sa matamis na salita ni Herodes na gusto ring sumamba sa bagong hari. Gigising sila ng pawis at takot sa puso. Hindi tayo babalik kay Herodes, sabi ng isa sa kanila. Ang Diyos mismo ang nagsabi sa atin na huwag nang bumalik sa Jerusalem. Ngunit paano sila uuwi? Ang daan pabalik sa Persya ay dadaan sa Jerusalem. Kailangan nilang maghanap ng ibang ruta, mas mahaba, mas mapanganib, ngunit ligtas mula sa mga mata ni Herodes. Ang paggising nilang lahat ay sabay-sabay. Lahat sila ay nakakuha ng parehong mensahe sa panaginip. Ito ay hindi coincidence, ito ay divine intervention. Ang Diyos na nakausap nila sa pamamagitan ng bituin ay nakausap na naman nila sa pamamagitan ng panaginip. Ang kanilang paglalakbay ay hindi lang physical journey, ito ay spiritual awakening. Naisip nila ang kahulugan ng lahat ng nangyari. Sila, mga dayuhan, mga hindi Israelita, ay pinili ng Diyos na maging unang mga tao na sumamba kay Jesus. Bakit? Ano ang symbolism nito? Na-realize nila na ang pagdating ni Kristo ay hindi lang para sa mga Hudyo. Ito ay para sa lahat ng lahi, sa lahat ng bansa, sa lahat ng kultura. Ang kanilang mga regalo ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa inisip nila. Ang ginto ay hindi lang simbolo ng yaman. Ito ay pagkilala na si Jesus ay tunay na hari, hindi lamang ng mga Hudyo, kundi ng buong mundo. Ang incense ay hindi lang pang-worship, Ito ay simbolo na si Jesus ay magiging tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at mga tao, isang banal na pari. Ang mira ay hindi lang mamahaling pabango, ito ay simbolo ng kamatayan, ng pagkakahandog, ng sakripisyo na gagawin ni Jesus para sa lahat. Nag-usap sila ng mahabang gabi. Paano nila magsasalita tungkol sa karanasang ito pagbalik nila sa kanilang bansa? Paano nila maihahatid sa kanilang mga kababayan ang kahulugan ng nakita nila? Ang bata na iyon sa Bethlehem ay magbabago sa mundo, at sila ay naging witness sa pinakamahalagang simula ng kasaysayan. Nagsimula silang mag-empake sa madaling araw. Hindi na sila maghihintay pa. Kailangan nilang umalis agad bago pa magkaproblema. Ang new route na tatahakin nila ay mas mahaba, dadaan sa disyerto ng Arabia, pero mas ligtas. Ang bawat hakbang na ilalayo nila sa Jerusalem ay bawat hakbang na maglalapitan sa kanilang sariling kaligtas. Bago sila umalis, huling beses nilang tiningnan ang bahay kung saan nakita nila si Jesus. Walang nakakagulat na nagaganap doon. Simpleng pamilya na nagsisimula ng kanilang araw. Ngunit alam nila na sa loob ng bahay na iyon ay nakatira ang hari ng mga hari, ang Diyos na naging tao. Ang paglalakbay pauwi ay hindi na tulad ng paglalakbay papunta. Dati ay puno sila ng tanong at paghahanap. Ngayon ay puno sila ng sagot at testimonya. Ang bituin ay hindi na nila kailangan. Nasa kanilang puso na ang liwanag. Ang paglalakbay pauwi sa Persya ay naging pinakamalaking testimony na naranasan ng mga magong ito. Sa bawat lugar na pinadadaanan nila, nakikita ng mga tao ang pagkakaiba sa kanila. May bagong liwanag sa kanilang mga mata, may bagong sigla sa kanilang pagkilos, may bagong pag-asa sa kanilang mga salita. Sa mga caravanserai kung saan sila nag-overnight, nakikipag-usap sila sa ibang mga travelers tungkol sa karanasan nila. Nakita namin ang hari ng mga hari, kwento nila. Ipinanganak siya sa Bethlehem. Ginabayan kami ng bituin mula sa kalangitan. Hindi lahat ay naniniwala, ngunit lahat ay nakikinig. Ang kanilang testimonya ay kumakalat sa buong Middle East. Isang gabi, habang nag-iistirikata sila sa tabi ng apoy sa gitna ng disyerto, napag-usapan nila kung paano magbabago ang kanilang buhay pagbalik nila sa Persya. Hindi na tayo magiging katulad ng dati, sabi ng isa. Nakita natin ang Diyos na naging tao. Paano pa tayo maghahanap ng ibang Diyos? Na-realize nila na ang kanilang journey ay hindi nagtapos sa Bethlehem. Sa totoo lang, nagsimula pa lang ito. Ang nakita nila ay simula lang ng pinakamalaking kwento sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang batang iyon na sinamba nila ay magiging savior ng mundo at sila ay naging parte ng unang kabanata ng kwentong iyon. Nagdesisyon sila na magtatayo ng paaralan sa Persya kung saan ituturo nila ang mga propesiya tungkol kay Jesus. Hindi lang astronomy at philosophy ang ituturo nila.
Ituturo nila ang tungkol sa God ng Israel, sa mga prophecy na natutupad na, at sa mga prophecy na malapit ng matupad. Maraming beses nilang napag-usapang bumalik sa Israel para makita kung paano lumaki si Jesus, ngunit na-realize nila na ang role nila ay ibang-iba. Ang role nila ay magdala ng balita tungkol kay Jesus sa mga bansang hindi pa nakakarinig tungkol sa kanya. Sila ang magiging first missionaries sa mga Gentile nations. Pagdating nila sa Persya, hindi sila nanahimik. Nagtayo sila ng mga session kung saan kinukwento nila ang kanilang karanasan. Maraming tao ang nagsimulang maniniwala sa Diyos ng Israel dahil sa kanilang testimonya. Ang kanilang influence ay kumalat hindi lang sa Persya, kundi sa buong Persian Empire. Kung ang content na ito ay nagbubukas ng inyong mata sa isang bagay na hindi ninyo pa nakita, mag-subscribe sa channel ngayon. May mga revelations pa na magmamaneho sa inyong kaluluwa. Ang mga kasunod na generation ng mga Persian scholars ay naging interested sa Judaism at sa mga propesiya tungkol sa Messiah. Maraming historians ang naniniwala na ang influence ng mga magong ito ay umabot hanggang sa pagdating ni Jesus sa public ministry. Posible na may mga descendants sila na sumunod ulit kay Jesus noong siya ay naging adult. Ang kanilang ginto ay ginamit nina Jose at Maria para sa kanilang pag-escape papuntang Egypt nang balaan sila ng angel tungkol kay Herodes. Ang incense at mirra ay naging simbolo ng worship at sacrifice na magiging theme ng buong buhay ni Jesus. Sa hindi nila alam, ang kanilang mga regalo ay tumutulong sa survival ng Holy Family. Ang bituin na sumunod nila ay hindi na ulit nakita sa kalangitan pagkatapos ng kanilang pag-alis. Maraming astronomer ang nagtangka na i-explain ang phenomenon na ito, ngunit walang scientific explanation na lubos na nakakapagpaliwanag. Ito ay naging one of the greatest mysteries of biblical history. Sa kanilang mga huling araw sa mundo, naging testimonya pa rin sila ng nakita nila sa Bethlehem. Ang kanilang mga anak at apo ay naging inheritors ng kanilang faith at ng kanilang story. Ang legacy nila ay hindi nagtapos sa kanilang kamatayan. Habang naglalakbay pauwi ang mga mago, sa Jerusalem ay nagaganap ang pinakamasamang kabanata ng story na ito. Si Herodes ay naghihintay sa kanilang pagbabalik upang malaman kung sino at saan ang bagong hari. Mga araw na nakalipas, mga linggo na nakaraan, ngunit hindi bumabalik ang mga dayuhang matalino. Na-realize ni Herodes na niloko siya. Ang mga mago ay hindi na babalik para sabihin sa kanya kung sino ang bagong hari. Sumiklab ang kanyang galit tulad ng apoy sa furnace. Kung hindi niya mahahanap ang specific na bata, patayin niya na lang lahat ng mga bata sa Bethlehem na nasa tamang edad. Ang command ni Herodes ay nanginginig sa lahat ng nakarinig. Patayin ang lahat ng mga batang lalaki sa Bethlehem at sa lahat ng hangganan nito, mula sa dalawang taon pababa, ayon sa panahong natutuhan niya mula sa mga mago. Ito ang magiging kilala sa kasaysayan bilang Massacre of the Innocents. Ngunit bago pa man maganap ang masaker, nakakuha si Jose ng panaginip mula sa angel ng Panginoon.
Bumangon, kunin mo ang bata at ang ina niya, at tumakas kayo sa Egypt, at manatili kayo doon hanggang sabihin ko sa inyo, dahil hahanap ni Herodes ang bata upang patayin siya. Sa gitna ng gabi, tumayo si Jose at ginising si Maria. Walang paliwanag, walang mahabang discussion. Kailangan nating umalis ngayon, sabi niya. Nag-empake sila ng mabilis, kinuha ang ginto na bigay ng mga mago. Ang timing ng regalo ay hindi coincidence, kailangan nila ito para sa paglalakbay, at umalis sa Bethlehem. Ang mga mago, hindi nila alam, ay naging instrument ng Diyos hindi lang sa paghanap kay Jesus kundi sa pagligtas din sa Kanya. Ang kanilang ginto ay naging travel fund para sa Holy Family. Ang kanilang pag-refuse na bumalik kay Herodes ay naging reason kung bakit nakapag-escape si Jesus sa Bethlehem bago pa dumating ang mga soldado. Kinabukasan, dumating ang mga soldado ni Herodes sa Bethlehem. Walang awa, walang pag-aalinlangan. Pumasok sila sa bawat bahay at pinatay ang lahat ng mga batang lalaki na nasa tamang edad. Ang iyak ng mga ina ay umabot sa kalangitan. Ang dugo ng mga innocent na bata ay lumublob sa lupa ng Bethlehem. Fulfilled ang propesiya ni Jeremiah. May ingay na narinig sa Rama, pag-iyak at malaking pagdadalamhati. Si Rachel ay umiiyak para sa kanyang mga anak, at ayaw niyang aliwin dahil wala na sila. Ngunit sa Egypt, ligtas ang Holy Family. Ginagamit ng Diyos ang mga mago para sa kanyang plano ng salvation. Ang mga taong hindi naman dapat makakaalam tungkol sa Messiah ay naging key players sa kanyang survival. Ang mga dayuhan ay naging protector ng Savior. Ang confrontation sa pagitan ng divine at human power ay naging malinaw. Si Herodes na may lahat ng earthly power ay natalo ng isang sanggol na walang mga sundalo, walang mga armas, walang mga allies. Ang Diyos ay gumagamit ng mga mago, mga panaginip, mga angel, at mga simpleng tao para protektahan ang kanyang anak. Ang mga mago, sa kabila ng kanilang pag-alis, ay naging vital part ng God's protection plan. Ang kanilang refusal na sumunod kay Herodes ay naging act of civil disobedience na nagligtas ng buhay ng Messiah. Hindi nila alam na ang kanilang desisyon ay magkakaroon ng impact sa buong kasaysayan ng mundo. Sa Persya, nabalitaan din nila ang nangyari sa Bethlehem. Ang kanilang puso ay nadurog sa iniisip na dahil sa kanilang pagdadalaw, maraming mga bata ang namatay. Ngunit naintindihan din nila na part ito ng mas malaking plano ng Diyos. Ang kwento ng mga mago ay hindi lang ancient history. Ito ay template kung paano kikilos ang Diyos sa ating panahon ngayon. Sa mundo ng globalization, kung saan nagiging connected ang lahat ng bansa, nakikita natin ang parallel ng story na ito sa ating mga araw. Tulad ng mga mago na gumamit ng kanilang knowledge sa astronomy para mahanap si Jesus, ngayon ay ginagamit ng Diyos ang technology, ang internet, ang social media, para dalhin ang gospel sa mga taong malayo. Ang mga online missionaries, ang mga Christian content creators, ang mga digital evangelists, sila ang modern day na mga mago na naglalakbay sa cyberspace para dalhin ang good news. Ang star na sumunod ng mga mago ay katulad ng God's guidance sa ating buhay ngayon. Hindi na ito physical na bituin pero may mga signs pa rin na ginagamit ng Diyos para gabayan tayo. Ang mga circumstances na nangyayari sa ating buhay, ang mga tao na nagkakakilala natin, ang mga opportunities na dumarating, ito ang mga modern stars na sinusundan natin papunta kay Jesus. Ang mga regalo ng mga mago, ginto, incense at mirra, ay may contemporary application din. Ang ginto ay simbolo ng aming financial resources na ibinibigay namin kay Jesus. Hindi lang sa simbahan, pero sa mga poor, sa mga nangangailangan, sa mga ministry na tumutulong sa iba. Ang incense ay simbolo ng aming prayers, ang aming worship, ang aming spiritual offerings. Ang mirra ay simbolo ng aming willingness na mag-sacrifice, na mag-suffer, na magbigay ng aming lives para sa kingdom of God. Ang political situation sa panahon ng mga mago ay hindi rin malayo sa ating situation ngayon. Maraming mga leaders pa rin na tulad ni Herodes, takot sa influence ni Jesus, galit sa mga taong sumusunod sa kanya, handang gumawa ng masama para protektahan ang kanilang power. Ang persecution ng mga Christians sa maraming bansa ngayon ay continuation ng galit ni Herodes sa Bethlehem. Ngunit tulad ng mga mago na hindi bumalik kay Herodes, dapat din tayong matutong hindi sumunod sa mga leader na sumusuway sa will ng Diyos. Ang civil disobedience, ang courage na tumayo sa tama kahit dehirado, ang willingness na harapin ang consequences. Ito ang mga lesson na natutuhan natin mula sa mga mago. Ang journey ng mga mago ay symbol din ng aming spiritual journey. Lahat tayo ay sumusunod sa aming sariling stars, naghahanap ng aming sariling Bethlehem, nagdadala ng aming sariling gifts. Ang question ay, naabot ba natin ang destination? Nakita ba natin si Jesus? Nag-worship ba tayo sa Kanya? Sa aming generation, maraming mga false stars ang lumulitaw. Maraming mga fake messiahs, maraming mga false prophets, maraming mga wrong destinations. Kailangan nating maging wise tulad ng mga mago, able to discern ang true guidance ng Diyos sa mga false signs ng mundo. Ang mga mago ay naging bridge sa pagitan ng Jewish at Gentile world. Sa aming panahon, kailangan din natin ng mga bridge builders, mga taong magkakakonect sa iba't ibang culture, iba't ibang religion, iba't ibang background para dalhin sila kay Jesus. Ang interfaith dialogue, ang cross-cultural ministry, ang international missions, ito ang modern equivalent ng journey ng mga mago. Ang legacy ng mga mago ay patunay na ang Diyos ay universal. Hindi siya limited sa isang lahi, sa isang bansa, sa isang kultura. Lahat ng sincere seekers, lahat ng genuine worshipers, lahat ng true believers, Welcome sa presence ni Jesus regardless ng kanilang background. Ang mga mago ay naging unang fulfillment ng maraming Old Testament prophecies tungkol sa mga Gentiles na sasamba sa Messiah. Sa Isaiah sixty-three nakasulat, "Ang mga bansa ay maglalakad sa inyong liwanag, at ang mga hari ay sa liwanag ng inyong pagsikat." Ang mga magong ito ay literal na naging representative ng prophecy na ito. Ang Psalm seventy-two ten per T eleven ay nagsasabi, "Ang mga hari ng Tarshish at ng mga isla ay maghahandog ng kaloob. Ang mga hari ng Sheba at Seba ay magdadala ng mga regalo." Oo, lahat ng mga hari ay sasamba sa kanya. Lahat ng mga bansa ay maglilingkod sa kanya. Ang mga mago, bilang mga representative ng Persian Empire, ay naging first installment ng prophecy na ito. Ngunit ang pinaka-interesting na connection ay ang prophecy ni Balaam sa Numbers twenty-four seventeen. Nakikita ko siya ngunit hindi ngayon. Nakikita ko siya ngunit hindi malapit. Lalabas ang isang bituin mula kay Jacob at babangon ang isang setro mula sa Israel. Si Balaam ay prophet din na galing sa East, tulad ng mga mago. Posible na ang prophecy ni Balaam ay naging foundation ng expectation ng mga mago. Ang kanilang journey ay naging pattern din ng Great Commission ni Jesus. Kaya nga, humayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa. Ang mga mago ay literal na humayo mula sa kanilang bansa para hanapin si Jesus at pagkatapos ay bumalik sa kanilang mga kababayan para mag-share ng good news. Sila ang naging first missionaries sa pre-Christian era. Sa Book of Revelation, nakikita natin ang ultimate fulfillment ng vision ng mga mago. Sa Revelation seven nine, nakasulat, "Pagkatapos nito, nakita ko, at narito, isang malaking karamihan na hindi mabibilang ng sinuman, mula sa lahat ng mga bansa at mga tribo at mga tao at mga dila, nakatayo sa harap ng trono at sa harap ng kordero." Ang mga mago ay preview ng vision na ito. Ang gold, frankincense at myrrh na kanilang dinalang regalo ay naging symbolic ng threefold ministry ni Jesus bilang hari, gold, bilang high priest, incense, at bilang sacrifice, myrrh. Sa hindi nila alam, ang kanilang gifts ay prophecy ng buong life at mission ni Jesus. Ang star na sumunod nila ay naging symbol ng divine guidance na available sa lahat ng believers. Sa Revelation twenty-two sixteen, nagsabi si Jesus, "Ako ang ugat at ang lahi ni David, ang makinang na bituin sa umaga." Ang star ng mga mago ay preview ng Christ Himself bilang eternal guide ng lahat ng nations. Ang refusal nila na bumalik kay Herodes ay naging pattern ng Christian resistance sa oppressive governments. Sa buong history ng Christianity, maraming believers ang namatay dahil hindi sila sumunod sa mga utos ng mga rulers na sumusuway sa will ng Diyos. Ang mga mago ay naging first example ng biblical civil disobedience. Ang kanilang journey home by another way ay symbolic ng Christian life. Kapag nakilala mo na si Jesus, hindi ka na makakabalik sa dating route ng inyong buhay.
May bagong direksyon, bagong purpose, bagong destination. Ang encounter sa Bethlehem ay hindi lang visit, ito ay transformation. Sa Jewish tradition, may mga legends na nagsasabi na ang mga mago ay bumalik sa Israel ng adult na si Jesus at naging disciples niya. Hindi man ito historically verified, ang spiritual truth ay nananatili. Ang sincere seeker ay magiging follower. Ang genuine worshipper ay magiging disciple. Ang legacy ng mga mago ay nagiging challenge sa aming generation. Gaano tayo ka-willing na mag-sacrifice, mag-travel, magbigay ng aming best gifts para makahanap at masamba si Jesus? Ang journey nila ay reminder na ang paghahanap sa Diyos ay worth any sacrifice, any distance, any cost. Sa pagtatapos ng extraordinary journey ng mga magong ito, hindi natin maaaring hindi ma-move sa profound lesson na naituro nila sa aming mga puso. Ang mga taong ito ay naging living proof na ang Diyos ay tumatawag sa lahat ng tao mula sa lahat ng sulok ng mundo para kilalanin at sambahin si Jesus bilang Lord at Savior. Ang kanilang story ay hindi lang tungkol sa wise men na naglakbay mula sa Far East. Ito ay tungkol sa truth na ang salvation ay available sa lahat, sa mga Hudyo at Gentiles, sa mga educated at uneducated, sa mga rich at poor, sa mga local at foreign. Walang discrimination sa kingdom ng Diyos. Ang courage ng mga magong ito na umayaw kay Herodes ay naging inspiration sa millions ng Christians sa buong kasaysayan na tumayo sa tama kahit facing persecution. Ang kanilang civil disobedience ay naging biblical foundation ng resistance sa oppressive regimes na sumusuway sa will ng Diyos. Ang kanilang gifts, gold, frankincense, at myrrh, ay naging eternal symbols ng worship. Ngayon, kapag nagsusumba tayo kay Jesus, dinadala natin ang aming sariling gifts, ang aming time, talent, treasure, at most importantly, ang aming hearts. Ang true worship ay hindi lang sa mga regalo na dala natin, kundi sa sincere surrender ng aming lives. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig sa journey ng mga mago na ito. Sana ay na-inspire kayo na maging modern-day wise men at women, mga taong handang magsakripisyo, mag-travel, mag-risk para mahanap at masamba si Jesus. Sana ay na-realize ninyo na tulad ng mga mago, lahat tayo ay tinatawag ng Diyos na maging seekers, worshipers at witnesses. Kung na-touch kayo ng story na ito, gusto naming marinig ang inyong thoughts sa comment section. Ano ang pinaka nakaka-impact na part ng journey ng mga mago para sa inyo? Paano ninyo ina-apply ang kanilang example sa inyong spiritual journey? Ano ang mga modern-day stars na sinusundan ninyo papunta kay Jesus? Marami pa kaming ibang biblical curiosities na ihahari sa inyo. Mga stories ng faith, courage at divine encounters na magbabago sa inyong perspective. Suggestion ninyo ang mga biblical characters or events na gusto ninyong malaman ang deeper story. Ang inyong suggestions ay magiging inspiration namin para sa susunod naming mga episodes. Kung naemosyonan kayo ng journey na ito, i-share ninyo sa mga taong kailangan ding marinig ito.
Mag-subscribe sa channel at tulungan ninyong ma-maintain ang curiosity tungkol sa mga mysteries ng Biblia. Ang mga mago ng Oriente ay nag-iwan ng legacy na hindi natin makakalimutan, na ang sincere search para sa truth ay palaging magre-resulta sa encounter sa living God, na ang genuine worship ay nagdudulot ng transformation, na ang obedience sa divine guidance ay mas importante kaysa sa obedience sa human authority. Sa pagtatapos, naway maging tulad natin ang mga magong ito. Wise enough na makakita ng signs ng Diyos. Brave enough na sundin ang kanyang guidance. Generous enough na ibigay ang aming best gifts. At faithful enough na mag-share ng aming testimony sa iba. Ang journey papunta kay Jesus ay hindi nagtatapos sa encounter. Nagsisimula doon ang real adventure ng life with God. Salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na biblical adventure na makakasama ninyo.